Tara, kain tayo mga idol, mga lods. Hmm, ulam ko eh. Torta. Himala. Ang nagluto kanina, ang aking nagising ng aking bunsong anak. Walang topak, siya nagluto. Hmm. Tamang-tama, kagagaling ko lang sa uh, ano, ah, kakararating ko lang. Dahil hinatid ko yung anak kong bunso sa shop. Sakto. Pagdating namin doon, siguro mga alas nuwebe, may customer na agad na dumating. Isang ano, Toyota Altis. Ah, Altis ba? Oh, Altis. Toyota Corolla Altis. Mamaya-maya may dumating na isa pang customer namin. Kaya medyo nagtagal ako. Siguro mga isang oras ako dun eh. Nag-vlog mo, nag, sinamantala ko, binlog ko muna yung mga customer namin dun sa Gamora. Hmm? Lord, ang sarap ng pagkaluto ng anak ko. Yummy! Tortang talong. Hmm. Kaya, kaya ako ano, bumalik para kumain. Araw ng pagtutuos ngayon, mga idol, mga lods. Araw ng pagtutuos, ibig sabihin araw ng paglalaba ko. Kaya eto, pagtaas ko kumain, maglalaba ako. Kaya para maganda labanan, may laman ng tiyan. Dire-diretso ang ano natin, paglalaba. Kaya nakain ng anak kong bunso. Siya nagluto. Okay, masarap naman luto niya. Kain tayo mga lodi. Good morning. Mag-alanganan, alanganin tong aking ano, almusal, alas diyes na. Kanina, bawal kasi sa akin yung mga kape, mga three in one, yan, pinagbawal sa akin ng doktor. Pero sa umaga, pagising ko, Ginagawa ko, mag-iinit ako ng tubig. Yung iinumin ko, yung kalahating baso, lalagyan ko yung mainit na tubig. Tapos yung lalagyan kong tubig na galing sa mineral. Yun ang pinaka ginagawa kong kape. Minsan, uh, coffee stick. Yun, mga lod, maganda raw sa katawan niya, sabi ng doktor. Pero parang nasanay ko yung ano lang talaga, yung tubig na maligamgam, inumin ko sa umaga. Masarap sa pakiramdam. Mm. Sarap. Mm, sarap. Sobra, sobra.